Ayo. Butsoy.
Oo.
Ah, gawas ra god.
Uy,
Ay. <laughs> Ah, Kuan ka nang <laughs> ay, na ako'y giluto-luto nga gamay ba.
Unsa man ni?
Oh, niya akong ihatag sa imo ha.
Wala.
Ha?
Uy, unsa na uno Nagabala pa man kag uy.
Oh, dawata dawata. Ay, sus, unsa kita god. Silingan kayo ta. Kita ra gyud magtinabangay, ug usay mga problema, ug usa pa na diha. Ug ganahan magukubot soy nga ug usay akong makanan, makanan sad nimo.
Wala, uy, grabe. Salamat kayo ani ha.
Sus, may pa yan.
Sus, lamiar ba? Uy.
Kana lamig kayo na kay <laughs> ako paborito mong ko na lutuon na kanang ginagmay.
Mao gani ba?
Mao na nga basin basin bagwa pa kakakaon unya kay
Sakto kay ni kay Wala pa oy.
wa pa gid kakaon? Aso sakto ha gid ay.
Sakto kay ni. Paniud to ba?
Oh, kana sakto kay na gyud.
Salamat kayo ani ha.
Ay sus, way sa payan oy.
Grabe pagka maayo ha gini mong tawag gini. Ah, sige na.
Ay, tay tay sa tay sa butsoy, tay sa.
Sa man?
<laughs> Maunta ko'y tuyo nimo ba pero <laughs> mauwaw mo ko oy.
<laughs> Naunsa ka nung mauwo man kay istorya na nako no sa imo bitong giingon. Kita ray maghinatagay. Oh, Ay, sa mo na magtinabangay.
Magtinabangay.
Sa man kay nagkawa istorya na.
Mao bitaw.
Oh,
<laughs> Mao no, pero sige, magpabaga na lang ko.
Sige na.
Magpabaga na lang ko kay <laughs> kuan kinahanglanon man gyud. Oh, kuan ba akong tuyo unta sa imuha? Na ba kay bakante ba ka dias kwarta?
Kwarta?
Kwarta. Bakante ka.
Pila man sad?
Ay kuan ray gamay ray 5,000 lang gud.
No, 5,000 pag yun. Sina Ah, <laughs> bitaw no, <laughs> ingon kag tinabangay.
Na.
Tinuod magtinabangay man kita pero parte kanang kantidara wa. Wala ko di ko katabang nimo na piding.
Ah, 4 lang. 4. Sige.
Wala sad.
3.
Wala gyud.
Ay bisag dos na, dos na lang, dos. 2,000.
Na pasensya kayo, wala gyud piding.
Ay sus, bisag usa ka libo wa gyud. Sa kalibo. Oh, kana sa kalibo na lang, okay ra na ako na.
Saon man ko ni nga wa man gyud.
Ko sabi na ang bini sudan.
Oy, tay, tay sa imo man ang gihatag nako.
Ang bini. Hindi, ako unta ba nga <laughs> manghuam ta ko sa imo ha. Pero wa man di ay. Ako lang ning kuha ang sudan. Sige na.
Buang oy. Ayo di ma. Ate gining tawana oy. Sus. Nangatag og sudan, gibawi ra pod.